Hello po mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ito po, isa na namang malungkot na balita. Isa na namang senador na waldas. Waldas mag-ubos ng pera sa kabanyaman ng ating bansa. Ang senador na ito na wala namang patutunguhan yung kanyang mga hearing dahil hindi naman niya trabaho ang kanyang pinupus na ito. Pakinggan po natin itong walang kakwenta-kwenta at waldas. Nag-uubos lang ng pera, milyon-milyon sa Senado sa mga hearing na walang kakwenta-kwenta na hindi naman siya ang dapat na gumawa. Kaya ko po nasabi yon, pakinggan po natin na walang kakwenta-kwenta.
Mahaba po ang pasensya ko. So kahit naiinip ako, iintayin ko po yan. At habang naghihintay sa subpoena, itutuloy ang pagdinig ng komite.
Formal nang hiniling ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros sa liderato ng Senado na pirmahan na ang subpoena laban sa pinuno ng Kingdom of Jesus Christ na si Apollo Quiboloy. Hindi pa kasi ito mailabas dahil wala pang pirma ni Senate President Juan Miguel Migz Zubiri. Ang Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality na pinamumunuan ni Senator Hontiveros ang dumidinig sa mga alegasyon ng pang-aabuso ng religious leader. Sa sulat na ito na ipinadala ng senadora kay Senator Zubiri noong February 6, nanawagan nito na aprubahan na ang subpoena na noon pang Enero hiniling ng komite matapos bigong dumalo si Quiboloy sa kabila ng kanilang imbitasyon. Ipinunto pa ni Senator Hontiveros na sa ilalim ng pamumuno ni Senator Zubiri maging ng mga nagdaang Senate Presidents, palagian naman ang paglalabas ng subpoena laban sa resource persons na bigong humarap sa mga pagdinig ng walang sapat na katwiran.
He didn't actually give me an explanation. Basta may dahilan, pag itinanong niyo sa kanya, mas ipaliliwanag niya. Halos walang paliwanag na kaya kong tanggapin. Presumption of regularity lang eh, na kapag hindi pinaunlakan ang isang imbitasyon, in this case, dalawang imbitasyon, ang susunod na hakbang na pwedeng gawin ng komite ay yung subpoena. I don't need to be satisfied or dissatisfied sa paliwanag ni SP. Ang nangingibabaw sa akin ay yung pag-asa na mapipirmahan yung subpoena.
Sa ngayon, wala pang tugon si Senator Zubiri kaugnay ng subpoena, ngunit tuloy ang hamon ng senadora sa religious leader na humarap sa pagdinig para sagutin ang mga alegasyon laban sa kanya.
Kahit pa sinasabi nila o sinasabi ng ibang tao na influential sila, malapit sa kung sino-sino, the point is, no one is above the law.
Kahit pa walang subpoena, nanindigan si Senator Hontiveros na
Tingnan niyo po. No one's above the law. Nakapagsasalita ang isang senador na gano'n, mga katambay. Nakita niyo naman po. Walang kakwenta-kwenta. Una-una, hindi mo trabaho yan. Senador ka. Batas. Batas ang trabaho mo. Gagawa ka ng batas para sa amin. Hindi para lumitis. Di po ba? Kung totoong si Quiboloy, hindi naman ako fanatic ni Pastor Quiboloy, mga katambay. Kinukomentuhan lang po ni Kamanong. Yung issue po ni Quiboloy, napakabigat na issue yon. Bakit dadalhin mo sa Senado, mga katambay? Di po ba? Puro rape. Di po ba? Eh kung sa panahon natin may bitay, eh mabibitay si Quiboloy. Eh di po ba? Kaya lang, bakit mo sa Senado gagawin yung hearing? Ilan daw ang ni-rape, pinagsamantalahan ni Pastor Quiboloy, pero sa Senado mo gustong litisin. Di po ba? Kaya walang kakwenta-kwenta at nag-uubos lang ng pera itong senadorang ito. Ilang milyon ang hearing na ginagawa nito sa Senate. Hindi naman libre yon. Milyon ang uubusin dyan sa walang kakwenta-kwenta. Dadalhin mo sa Senado, Mr. Mrs. O Miss Risa Hontiveros, Senator. Ganyan po ba trabaho na mambabatas natin ngayon? Di po ba? Maging huwes, maging judge. Ano pong batas ang magagawa natin? Kompleto na ang batas natin pagdating sa mga krimen na ganyan, di po ba? Lalo sa mga rape, mga sa kriminal, sa mga gumagawa na mga masasama sa ating bayan, meron na tayong batas na sistema sinusunod dyan. Di po ba? Ano ginagawa nito? Politika. Di po ba? Tinanggalan nyo na nga ng programa yung SMNI, di po ba? Ng NTC. Hindi na yata <laughs> nakapag-broadcast sila. Di po ba? Yung programa ni dating Pangulong Duterte, natanggal na rin sa ere. Di po ba? Saka yung isa pa na nagka-problema rin sa Congress, di po ba? Yung nag-iisang tumutulong sa gobyerno para sa mga makakaliwang grupo na matuliksat matapos na. Di ba? Yung Gigan sa Masa yung isa kay Pangulong Duterte, isa naman eh, Laban ng Bayan yata yon. Eh, talagang pinupuruhan niyo po ang TV station ni Apollo Quiboloy. Ang hirap lang po sa ating mga kabayan. Kung sino pa yung katulad ng isang programa ron, Eh, yun po yung kaisa-isang tumutuligsa at nagpapahayag ng mga gawain ng mga rebelde na hindi maganda. Pero yun yung pinupuruhan ng mga senador. Lalo ito, saka sa Kongreso na, mawala at hindi makapagpahayag. Parang isa rin yata, di umano ito si Risa Hontiveros na pinoprotektahan yung makakaliwang grupo eh, di ba ba? Nakakalungkot lang. Senador. Tapos eh, yung issue ng mga rape case, maraming pinagsamantalhan sa Senado pag-uusapan. Eh talaga, kung ako man si Quiboloy, mga katambay, si Kamanong, eh hindi ko pupuntahan yan. Bakit ako pupunta dyan? Eh wala naman, hindi naman ako dapat pumunta dyan dahil Senado yan. Di ba? Marami kayong binibintang sa akin o kay Quiboloy. For example, ako si Quiboloy. Eh rape case yan eh. Sa korte ako pupunta. Di ba? Kasuhan niyo ako sa korte, doon ako pupunta sa korte, hindi sa Senado. Dahil yung Senado, eh ano gagawin niya? Sisiraan ka lang yan. Alam naman natin na Senado, di ba? Instant justice sila. Di ba? Kung mag-imbestiga. Dahil may halong politika. Di ba? <laughs> Karamihan ng mga senador natin at wala silang naipapakulong. Napakarami ng hearing dyan sa Senado. Di ba? Yung lotto nga, ano nakaraan, ang laki ng issue sa lotto. Di ba? Billion, billion, million, million. Meron ba nahuli? At meron bang nakasuhan? At minakulong din ba? Di po ba? Ano nangyayari sa Senado? Puro hearing, puro pag-uubos ng pera ng bayan. Yan ang po nakikita ni Kamanong. Ito na naman isang senador na ito. Di po ba? Di po ba si Pastor Quiboloy? May kaso rin na sinampa sa US. Oh, pero hindi naman pinapakialaman ng mga kongresista ron, ng Congress at ng Senate, na si Quiboloy, eh kailangan pag-usapan sa Senate ng Amerika. Hindi. Isinampa yung kaso sa korte ng US. O di, ang lumalaban ngayon sa kaso ni Quiboloy sa US, yung abogado. Eh bakit dito sa Pilipinas? Eh ganyan din yung kaso ni Quiboloy sa Amerika, di umano, about din sa rape. Samantalang sa Pilipinas, eh rape din yung halos ikakaso mo riyan. Eh hindi mo isampa sa korte dahil doon sagutin ni Quiboloy. Di po ba mga katambay? Ni Pastor Quiboloy? Eh, nakakalungkot lang. Ganito na kahina ang ating mga mambabatas lalo sa Senado. Eh, sa bagay, si Senator Risa kasi hindi rin abogado sa tingin ni Kamanong. Kaya siya parang yung nagpapakaabogado lang po ang tingin ni Kamanong. Hindi siya abogado eh. Pero kung siya, bilang senador, eh, ang tingin niya sa sarili niya, eh, mas higit pa yata siya sa pagiging abogado. Kung ano yung investigation niya sa Senado, eh parang ang tingin niya eh, siya na rin ang lilitis, saka siya na rin ang maghuhusga. <laughs> Ibang klase rito si Risa Hontiveros, si Senator. Ibang klase ito. Talagang walang awang magwaldas ng pera. Siguro may plano rin ito, di umano, no? Kaya masyado sinasawsawan yung issue ni Pastor Quiboloy, no? Kawawa rin si Pastor Quiboloy. <laughs> Kawawa rin, eh, no? Biri mo, nagka-problema na siya sa station niya. Tapos ngayon, bilang personal niya na tinitira ngayon, eh, hindi naman dapat sa Senado dalhin yung issue niya, sa korte. Ang korte naman natin ay nagpa-function pa. Umiiral pa ang batas sa Pilipinas, gumagana pa ang korte natin, Supreme Court. Di po ba, mga katambay? Ito po ang klase ng senador na hinalal natin. Eh, <laughs> yan po ang trabaho. Isa na, magwaldas at maghearing na wala namang nakakasuhan at wala namang naipapakulong. <laughs> Di ba? Ano ang mabibigay sa atin ito, mga kababayan? Di ba? Si Quiboloy, makapagpapababa ba ng bigas ito, itong hearing na ito? <laughs> Di ba? Wala maitutulong sa sambayanang Pilipino yan eh. Sambayan ng Pilipino. Yung hearing na walang kakwenta-kwenta at dapat ay sa korte dalhin, di ba? Yun lang po, mga kababayan, ang komento ni Kamanong sa napakagaling na senadora na sobra-sobra na sa hearing, wala naman na ipapakulong. <laughs> Di ba? Nakakalungkot lang kung magwaldas ng pera, bawal ang waldas sa bagong Pilipinas. Pero mga senador, congressman, kung magwaldas ng pera, you know, kaya na po makapagsasabi nun, mga katambay, kung tama ang sinasabi ni Kamanong, kung paano sila mag-ubos at <laughs> magwaldas ng pera. <laughs> Di ba? Muli po, si Kamanong po, nag-iiwan po ng tiis-tiis po. Talagang ganun po ang buhay. Sila may kontrol ng pera ng bayan. Wala po tayong magagawa kung ano gagawin nila ron dahil ibinigay na natin sa kanila. Paalam. Bye-bye.